Welcome to my channel. Alam ng partner ko na 5 PM ako uuwi ngayon, so masasurprise yun. Super lamig. Okay, mga kabady ko, habang naglalakad ako, story time muna tayo. 10 years na ako dito sa Taiwan. Then yung unang punta ko dito is 2014. April 4, 2014. So syempre, sobrang hirap mag-apply dyan sa Pinas, lalo na sa mga agency na masyadong mataas yung mga standard and qualifications na hinahanap nila. Kaya ang dami ko ring mga rejection na natanggap. Number 1 na dun is yung discrimination, gender, and educational attainment. Number 1 yun. Halos lahat na ata ng agency is puntahan ko. Pasuko na ako, pero sabi ko nga, kung sila nga nakaya nila, ako pa kaya. And luckily, kahit paano, pinalad naman na matanggap. Although dun sa first company ko is hindi ganun kalaki yung sahod. Kaya karamihan ng mga kasama kong ex-Taiwanese, ganun na lang yung gulat nila nung nakita nila yung sinasahod nila monthly. Ako naman hindi. Kasi syempre, sa Pinas never ko naman sinahod yung kung magkano man yung sinasahod ko sa previous company ko. Ang sinasahod namin doon, malinis na, is nasa 13,000 to 14,000 NT dollars. Maliit yung para sa kanila, pero para sa akin okay na yon. Kasi meron din kami savings doon. So 2014 nakarating ako ng Taiwan. 2017 ng January nagtanong na kung magpaparehire. Then syempre nag-oo ako. Medyo nakakasad lang kasi pagdating ng I think June yun eh. Sinabihan kami na magle-lay off. So lahat ng Filipino is na-lay off, kami lahat. So yung pinaka-sad part doon, lahat ng mga matatagal na, walang option para mag-transfer sa ibang company. So since ako naka 3 years na, tsaka ibang mga kasama ko, lahat kami uuwi ng Pinas. Pero yung mga bagong dating, tinulungan sila ng broker namin para humanap ng bagong malilipatan. To make the long story short, umuwi na ako ng Pinas ng July. Dating ng December, kinontak ulit kami ng broker namin kung gusto namin magpa-rehire kasi nagpapa-rehire ulit ang mascot sa amin sa mga gustong bumalik. December 2017, nakabalik ulit ako. 2020, ng June ulit, <laughs> nag-lay off ulit sila.
Ang kagandahan lang doon, yung first layoff namin, tsaka yung pangalawa, bayad yon. So, binayaran kami. Ang bayad sa akin is lahat-lahat, kasama yung pangalawa, umabot ng 300,000 mahigit. Kasama na yung savings ko doon, kasi may savings kami doon sa company. So, para sa akin, malaking tulong yon. Yung last na layoff nila, nakalipat na ako dito sa TXC. Ito yung present company ko ngayon, which is sobrang grateful ko kasi yung sinasahod ko noon, doble dito. Yung mascot, isa yun sa company na talagang pinagmamalaki ko. Hindi man ganun kalaki yan yung sahod, pero syempre, grateful ako dahil sa kanila, nandito ako ngayon sa Taiwan. Kundi dahil sa kanila, wala ako dito. Palagi nasa puso ko yung mascot kahit na nandito na ako sa present company ko. Kaya sa mga kabrate ko dyan na nawawala ng pag-asa, don't lose hope, laban lang. Kaya nyo yan. Darating din yung time para sa inyo. Huwag kayong titigil hanggat sa makuha nyo yung tagumpay. Okay? Maraming salamat po sa panonood nyo. And please, don't forget to click like, share, and subscribe. Thank you! Spread the love. No hate, just love.